So, good morning. Speedometer. Anong gagawin mo dyan, sir?
Ay, ito nga pala yung speedometer ng Euro Sporty. Ito yung kaya binabaklas ko ay para tumagal ang ating speedometer cable. Dahil ito ay ginagamit kong pang-araw-araw sa area. Ito ay kaya tinatanggal ko para langisan ang loob ng speedometer natin para tumagal pa ang buhay. At maiwasan natin umorder ng pyesa. Kasi mahal din ang pyesa nito.
Mahal din ang pyesa niyan na.
Mga ito kasi original pang Euro Sporty lamang. Walang ibang katulad.
Nagawa ng... Kaya mahirap ang cable ng Mio, kaya mahirap ang pyesa nito kasi ganito yung style ng kanyang cable. Yan o. So, tanggalin nyo lang doon sa baba, sa may speedometer gearbox AC, yan, sa baba. Saka dito sa taas. Yan. Luwagan nyo lang, then tuturuan kayo ni sir ng technique kung paano patagalin or pahabain yung buhay ng cable. So, ang tatakbo nito ay 7,496. Yan.
Yan. Ito ay para malaman nyo kung paano magtanggal ng cable sa loob ng kanyang kaha.
Ano eh?
Diri nyo lang po ito. Pag tumabas na po yun sa dulo, katulad nito. Yan. Hilahin nyo lang po ng daliri. Kaya-kaya na yan. Hindi na kailangan ng plies. Tapos itabi nyo po yung ano, kaha. Kasi kulupin nyo lang po dito
Sa langis.
sa langis. Tapos tsaka nyo lagyan ng langis para tumagal pa siya. Yan.
Nilalangisan pala yan, sir.
Para tumagal din. Bang natutuyuan yan, kinakalawang, katagalan, nababasa ang loob niyan. Tapos yung sa mismong kaha, tuluan nyo din langis. Hintayin nyo pumatak sa pinakadulo ang langis.
Dapat dire-diretso.
Dapat dire-diretso ang langis. Pag tumulo na yan, yan.
Diretso mo lang, sir, para mas malinis.
Diretso lang, yan.
Para yung kalawang sumama, no? Ayan, no? Kita nyo? Yan, mga kalawang yan.
Yan, kalawang yan. Yung kulay, ano na yan.
Buhusan mo pa. Sala, sala. Yan yung nakakasira sa ating cable. Yung kalawang.
Meron pa ba laman?
Ayan.
<laughs> Yan.
Yan.
Dire-diretso lang sir. Oh.
Yan. Hanggang mawala yung puti, parang kulay putik.
Yan. Gumawa lang kayo ng improvise na ganyan, no? Yung lagayan ng langis. Tapos patuloyin nyo. Doon sa butas mismo, yan. Yan. Then dire-diretso na yung sa baba. Yan, nawawala na yung pinaka-kalawang. Yan. Ulit-ulit yan ang procedure niya. Siguro gawin nyo to every 3 months, 2 months.
Depende na rin sa takbo. Mas maganda every 1,000 km ginagawa nyo na to.
Oo, yeah. Oh.
Para tumagal ang cable.
Lalo na pag naulan.
Pag madalas ang ulan, yan, pagkatila ng ulan yan, gawin nyo na to.
<laughs>
Para sigurado, pag nagtag-init yan, tag-init din ang utak nyo sa presyo. At consumption, kung i-order nyo pa yung parts.
Ganyan to, pag malalaman yung malinis yan, yung lumalabas na lang is wala na siyang kalawang.
Kulay itim na lang.
Yan.
Yan.
Yun, sa kanya ibabalik yung
Yung
binabad na cable.
cable, yan. Kailangan din nyo
Baliktad. Yan.
ididikit sa lupa dahil yung buhangin yan, sasama yan.
Gaganit.
Babalik.
Yan. So,
Kailangan yan.
ikot mo. Yan. Balik. Yan. Yan.
Yan.
Ilabas mo muna yan. Sa pagbabalik, ganito muna ang gagawin nyo mga sir. Yan. Yung ngipin niya dito, sasaktuhin nyo muna itong pinaka-cable. Yan, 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 yan. Papasok niya yan dyan. Tapos tutulak niya paloob. Yan. Saka nyo lalagay yung nut. Woo! Nahulog pa! <laughs> Yan. Yan, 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 yan. So, ganun lang ang pagbabalik yan. After nyan, diretso na kayo dito. Ang lusot niyan dito ha. Dito, pag ganito.
Siyempre, punasan muna natin kung malangis.
Yan. Yan po ang ating basic tips lang naman kung paano patagalin at pahabain yung buhay ng ating cable. So yung mga nagsasabing bawal i-atras yung cable, yung motor, hindi naman po pwedeng hindi atras.
Pwede nga atras, pero pag maglilinis ka, huwag mo na itudo.
Yan.
Ito po ang daan. Lagi niyong ingatan dito, lagi nakasuot yan. Dito.
Yan.
Yan. So, pagdating dito, suot nyo naman sa head.
Yan. May butas yan dito.
May butas din dito para dyan talaga. Ayan o.
Yan.
Yan, kailangan nakasuot yan dyan. Bago nyo po isuot sa kanyang gauge. Para may clear.
Yan. Ikot. Ikot mo yung gulong para pumasok. Sige. Yan na. Ikot mo lang yung gulong para pumasok po yung dulo sa loob. Ikot mo yung gulong. Ikot. Yan. Yan. Higpitan.
Yan, pag-igpit lang niya, kumuha naman ng lunos. Kunting igpit lang, kahit hindi ang kaigpitan. Yan, okay na yan.
So, ganyan. After i-fix, kailangan yung testingin kung gumagana. Paikutin nyo lang yung gulong sa unahan. Yan. Okay, taas lang. Paikot, sir. Yun, nagana na siya. Bilis ah. Nakagarahe, 20 km siya. Isa pa. Yun. Kapag gumagalaw po yan, ibig sabihin tama yung kabit ng cable.
Yan, nakaya.
So, yun lang ang ating tips for today. Sa mga gusto magpatagal ng buhay ng cable dyan.